Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Sa mundo ng social media ay marami ka talagang matututunan. Mga bagay na makakapagbigay ng karagdagang katalinuhan, ideya, saya, at marami pang mga positibong bagay na makakatulong sa iyong araw-araw na pamumuhay. Pero sa social media ka rin pwedeng ma-stress ng husto, lalo na kapag susundan mo ang ilang personalidad na sikat sa social media dahil sa kakaibang estilo nila sa kanilang mga ginagawa. Isa na rito, si Rendon Labador, ang walang preno kung bumanat na social media influencer.
Marami rin kasing artistang mayayabang, akala mo sino eh. Mga laos naman. Pasensya na kung may nasaktan ako dyan. Wala kayong magagawa kundi sumunod sa amin ngayon. Era namin to.
Ilan lang sa mga napag-initan ni Rendon at binanatan ay sina Vice Ganda,
Gusto ko lang pong magsalita tungkol dito sa kahayupang pinaggagawa ni Vice Ganda at Ion Perez.
Michael V.,
Ngayon, Michael V. Bitoy, sabihin mong mali ako. Kapag napatunayan mong mali ako, magdidelete ako sa Facebook.
Coco Martin,
Hindi naman sa'yo yan, Coco Martin eh. Ang tigas talaga ng ulo mo. Hindi na sana kita papansinin kasi sumisikat ka lalo kapag pinapansin kita eh.
at marami pang iba. Walang pakialam si Rendon sa mararamdaman ng iba basta't para sa kanya. Kapag mali ka ay babanatan ka niya maging sino ka pa. Ganyan daw talaga pinalaki si Rendon. Isa raw siyang straightforward na klase ng tao.
Pasensya na for being too straightforward. Ganun talaga ako pinalaki ng aking mga magulang. At straight talaga ako magsalita. Hindi ko kayo bobolahin. Sasabihin ko sa inyo yung totoo. Yun yung mga standard ko sa buhay na hindi ko kayang baguhin para sa inyo.
Hindi uso kay Rendon ang madalas na paalala sa social media na think before you click. Dahil para sa kanya ay wala nang isip-isip pa, kundi diretsuhin mo na sa pagbira.
Sa'yo, anong proseso mo? Bago ka mag-post, pag naisip mo, popost mo ba agad?
Popost ko agad.
Magre-research ka muna?
Hindi na.
Hindi na,
So reactive ka.
Popost ko agad.
kung ano talaga tingin mo, yun na yun.
Kasi pag nagkamali ka ngayon, pwede mo nang baguhin eh.
Kahit maraming natutuwa at sumusuporta sa estilo na ito ni Rendon, pero mas marami pa rin ang banas na banas at gigil na gigil sa kanya dahil sa mga banat nito na walang pakundangan. Walang pakialam si Rendon kung makakasakit man siya ng damdamin ng iba sa kanyang mga pinagsasabi. Basta't ang importante ay masabi niya ang gusto niyang mensahe.
Ang ugali ko kasi, kapag may nakita akong mali, iko-correct kita, kahit sino ka. Wala akong pakialam kung maliit kang tao, kung sikat ka.
Buwan ng Agosto, 2023 ay tila ikinasaya ng marami nang mag-umpisang magsilaho ang mga social media accounts ni Rendon Labador na nagsimula sa kanyang TikTok account na sinuspende noong August 31. Sinundan pa ito ng kanyang Facebook at YouTube accounts noong September 7. Violation of community standard ang ibinigay na rason sa pagkasuspindi sa mga ito. Pati X account or dating Twitter ni Rendon ay suspendido na rin. Ang natitira sa kanya ay ang Instagram na ayon sa report ay may notice na rin na baka tuluyan na rin itong magunaw. Talagang pinaralisa ng social media si Rendon Labador dahil sa palala na ng palala ang mga banat nito sa iba't ibang mga tao, rason siguro para dagsain ito ng sangkatutak na mga reports na siyang naging rason para tanggalan siya ng kapangyarihan at kakayahang makapagpatuloy pa sa kanyang mga ginagawa. Kung ang social media ang siyang nagpasikat kay Rendon Labador, ito rin ngayon ang nagpalubog sa kanya. Alam naman natin na may mga paraan pa din naman kung paano ni Ginoong Rendon Labador muling maibahagi ang kanyang mga gustong sabihin sa social media. Pero iba na talaga kapag ikaw mismo ang may hawak ng sarili mong account. Hindi yung makikisiksik ka na lamang sa iba o makikigamit para lang muli kang makabalik. Ang tanong, baka sa sunod, kapag madetect lang sa internet ang boses ni Rendon Labador, ay matik ng isasara ang account. Ikaw, masaya ka ba at nawala na sa mundo ng social media si Rendon Labador?
Yeah, oh, naghahanap talaga ako ng mali.
Oo.
Okay, example, example.
Kasi pag may mali, kapag naitama mo yon, doon ka mag-improve eh.
Oo.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.